Guys, magandang araw sa inyo. Sa ngayon, tatalakayin natin ang patungkol sa kwento sa Biblia tungkol sa Tore ni Babel. Ang Tore ni Babel, guys, ay tinayo noong pang mga libong taon o million years na ang nakalipas, na mababasa sa Genesis eleven, one to four. Ang pagkakasabi dito sa kwento ng Biblia ito, eh magtayo tayo. Pagkakasabi dito guys, halika kayo't magtayo tayo ng isang lungsod natatawa na may tore nga abot sa langit upang maging tanyag tayo at huwag mag, magkakalat, magkakalat-kalat sa buong mundo. Ito ang pagkakasabi guys ng talata ng Biblia. Doon sa hindi ko nabanggit, paki-review na lang sa Genesis. Dapat lahat tayo nag-aaral eh. Lalo na yung mga mananampalataya at nangangaral ng salita ng Diyos. Ang Tore ni Babel guys, ay pinangarap, pinangarap ito ng Diablo at ng mga anak ng Diablo. Ulitin ko guys, kagaya ng sinabi ko sa akin nakaraang vlog, hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Mas marami ang anak ni Satanas guys. At mismo ang Panginoong Hesus ang nagsalita rito. Sabi niya doon sa sa bansang Israel, sabi niya doon sa mga tao na nanaandun doon sa kanyang pangaral, ang Diablo ang inyong ama. Kung ano ang kanyang ginagawa ay siya ninyong ginagawa. Siya ay ama ng kasinungalingan, mamamatay tao at magnanakaw. Malinaw guys na ang lahat, hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Balik tayo sa Tore ni Babel. Ang Tore ni Babel guys ay pinalano ng Diablo na maitayo ito. At naganap ito guys, noong panahong iyon, sinira ng Diyos ang Tore ni Babel. Dahil nakita niya ang kaisipan ng mga anak ng Diablo na baluktot at hindi maganda ang kanilang intensyon.
Kaya pagkakasabi ng Diyos sa talatang ito, halika kayo, bumaba tayo at atin silang guluhin. Ginulo ng Diyos ang mga tao. At instant, nagkaroon ng iba't ibang salita. May lumabas na nag-i-English, may lumabas na nag-i-Espanyol, may lumabas na nagbibisaya, may nagtatagalog, Ilocano, may nag-i-Intsik, at marami pang salita. At bukod doon, hindi lang yon, nag-iba din agad-agad ang itsura ng mga tao. Mayroon naging kulot, mayroon naging unat, mayroon naging maputi, at mayroon naging itim. At sila'y kumalat sa buong mundo. Gayong ang kanilang intention guys ay huwag silang kumalat. Magkaisa sila ayon doon sa talatang yun. Nawasak ang Tore ni Babel na matatagpuan ito sa bansang Iraq o parting diyan sa parting Middle East o Iran, Iraq o Babylon, Babylonia. Ngayon guys, ang Tore ni Babel guys ay naging matagumpay ulit ito at naitayo ulit ito. Hindi na literal na tore. Ito guys ay kinanta ng isang singer. Kinanta ito guys bilang babala na, mang, na ang Tore ni Babel ay itatayong muli. Sabi niya rito guys, oh, ang kantang ito guys ay napakatagal na, seventeen, seventeen eighty-three hanggang eighteen twenty-four, napakatagal niyang umiere. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Pangbata. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Noon guys, ang kantang ito, hindi ko alam na isa pala itong propesiya. Hindi siya guys ordinaryong star ang tinutukoy ng kantang ito. Ito ngayon yung tinatawag nilang satellite. Isa itong propesiya guys. At nasundan pa ang kantang ito ng isa pa uling kantang propesiya na naman. Kaso nga, mga ganito, hindi binibigyan ng kahulugan ng maraming tao kasi wala sa kanila ang diwa ng Diyos. Pero sa akin, Eh dinadalaw ako ng diwang ito. Parang iminumulat na ito ay isang propesiya. Sabi ng kanta guys, fly me to the moon and let me be among the stars. Kinanta guys bago lumipad yung NASA, yung Apollo eleven nung panahon yun, nineteen sixty-nine. At hindi lang yan guys, meron pang isang scientist na nakapag-isip nito na pag-aralan ang buwan. Ito pagkakasabi guys sa isang libro ng scientist. Ito nakalagay dito. In sixteen oh nine, Galileo was the first person to study the moon through a telescope. Eventually, the Hubble telescope was launched into space. It was captured image of the solar system and other heavenly bodies. Ganong katagal guys ang pag-aaral. Matyagang inaral ng mga, ng mga tao na ang pangarap ng kanilang ama na si Satanas, ang Tore ni Babel, eh ma, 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 maisakatuparan. Dahil ang gustong mangyari guys ni, ni Satanas, likumin ang buong mundo, likumin ang lahat ng tao, pag-isahin. Noong araw, ayon sa Biblia, doon sa Genesis eleven na yun, iisa lang ang lupa at iisa lang ang salita at wika ng mga tao. Ginawa ng paraan ng Diyos na huwag silang magkaisa kasi masama ang motivation nila. Ang layunin kasi ni Satanas guys, pag-isahin ng tao. Kunin niyang lahat ito. May dalawa kasing Diyos, isang masama at isang mabuti. Dahil dito guys, pinalano ng mga scientist, ng mga dalubhasa, ang pag-aaral upang muli ay maitayo ang Babel. Ang Babel guys, ang ibig sabihin, ay pagkalito. Ngayon hindi na sila nalilito eh. Alam na nila ang gagawin nila. Naiakyat guys ang Babel, hindi sa pamamagitan ng literal na pagtayo ng isang building, kung hindi isang satellite. Yun yung kanta, Twinkle, Twinkle, Little Star, how I wonder what you are. Yun ang ibig niya sabihin guys, hindi sa ordinaryong star na nakikita natin sa langit. Mayroon siyang dalang wonder at ito ay yung satellite para kontrolin ang buong mundo. Sa pamamagitan nito guys, ang buong mundo sa ngayon ay nagkakaisa at nakukontrol nila. Maging anong lingwahe ka man guys.
Ito yung tinatawag nila ngayon guys na One World Government. Ito yung guys, yung United Nations, United General Assembly. Sila ito guys. Pilit na pinagtatagpo ng Diablo ang kanyang mga anak sa iisang pisa, sa iisang daigdig. At meron na rin ngayon guys na One World Religions. Pinag-iisa ni Satanas ang relihiyon sa buong mundo. Gayong labag ito sa Diyos. Ayaw ng Diyos guys na ang tao ay maging isa. Isang magpapatakbo. Dahil ang, ang direksyon kasi ng karamihan guys ay hindi mabuti eh. Patungo sa balong malalim ng kamatayan. Kaya ayaw ng Diyos. Winasak sila. Pinag-iba-iba ang salita at ang ginawa ng Diyos ay instant guy. Biniyak niya ang mundo. Kaya nagkaroon ng mga isla. Iba't ibang lahi, iba't ibang lingwa, iba't ibang currency, at ibang, ibang, ibang sistema, ika nga, ibang batas. Yun ang layunin ng Diyos. Pero sa pamamagitan, guys, ng Tore ni Babel, ang buong mundo sa ngayon, guys, ay nagkakaisa. Bakit ko to sinabi? Siya yung ngayon, guys, yung signal mo. Siya yung tinatawag na internet connection. Ito ang Tore ni Babel, guys. No problema na kung hindi mo alam ang salitang Arabia. May Google Translate, instant. Magsasalita kayong dalawa at magkakaintindihan kayo sa anumang lingwahe gusto nyo. Ang linaw, guys, na ang Tore ni Babel ay naiakyat na sa langit. Yan ngayon ang umiikot sa kalawakan. Ito yung tinatawag natin signal o wifi. Pansinin nyo guys ang pangalan na internet. Nasa loob ka ng lambat. Pumasok ka sa inter ng net. Naintindihan ba ninyo guys? Ang lahat ngayon ng tao sa buong mundo base sa Google. Ang vloggers ay bilyon. Bilyon ang gumagamit ng internet connection and every seconds and every minutes and every hours. Billion guys, pero napagsiserbisyuan sa pamamagitan ng Tore ni Babel. Ang Tore ni Babel guys is at signs of demon. Pero ginagamit din ito ng Panginoon Diyos ngayon upang makakunik din siya sa kanyang mga anak. Tingnan nyo to guys, oh.
Alam niyo ba meaning nito guys, Tadsulok? May mata sa gitna. Galing ang pwersa sa kalawakan at bababa sa mundo para sila ay liwanagan. Saklaw niya na ang buong mundo guys. May mata sa sa gitna. Yun yung tinatawag na Tadsulok. Ice Triangle. Panginoon at si Satanas. Yun guys, pinag-isa na ngayon ng demonyo ang buong mundo. Ang tawag nila rito guys ay One World Government. Ito guys ay labag sa kasutusan ng Biblia. Labag ito sa kagustuhan ng Diyos. Kaya hinati niya at binigyan ng iba't ibang salita at wika ang bawat isa upang hindi magkasundo. Dahil ang mga ito guys ang lalaban sa tinatawag nilang Armageddon sa darating na panahon. Mapalad ang Pilipinas guys dahil pinili ng Diyos. Tayo ay meron seven thousand one hundred island at eleven dialects. Ito ang meaning nito guys, na pagwasak ng Tore ni Babel. Kaya tayo may ganitong klaseng lingway at may mga kanya-kanyang isla upang may makaligtas sa paghahatol ng Diyos. Ang paggamit natin ng internet guys ay pagpasok sa Babel. Sa pagpasok sa Tore ni Babel. Ang Tore ni Babel ay wala na. Hindi na sa isang building kung hindi isang satellite na sinasaklawan ang buong mundo. Ito yung tinatawag na ngayon ay netizen. Netizen. Yung mga citizens of the world nasa loob na ng lambat. Naintindihan nyo ba? Kaya babala guys, kaya ko ito binilag. Maging ingat tayo sa paggamit ng social media. Ang cellphone guys ay all-in-one. Lahat ng impormasyon dito muna malalaman. At kung may tatanungin ka, pumunta ka lang kay Google, sasagutin ka niya. Guys, ang Tore ni Babel ay nasa langit na. Napangarap ng mga anak ng demonyo. At sino-sino ang mga ito? Sila yung mga scientists. Science is a meaning to say sa demon. Yun ang kahulugan ng science, guys. Di sila naniniwala sa Diyos. Kaya mapalad tayo dahil naniniwala tayo sa Diyos. Sila guys, literal. Kung ano yung nangyayari, yun ang kanila. Yun ang pinag-aaralan nilang batayan. May punto sila rito guys, hindi natin sila masisi. Kasi totoo naman eh. Kung hahanapin mo ang Diyos guys, talagang wala. Walang Diyos. Tama sila eh. Pero merong kalikasan. Yun ang pinag-aaralan nila kung papaano kunin ang kanilang kapang, ang kapangyarihan ng kalikasan. Alam nilang lahat ito guys. Tinuro sa kanila ng amang Diablo. Ang ama nila si Satanas. Binigyan sila ng sari-sariling katalinuhan para magampanan ito guys at maisakatuparan. Sa ngayon guys, ang buong mundo ay kontrolado na ng social media at ng internet.
Ang Tore ni Babel, guys, ay tagumpay na naisakatuparan, na noon ay winasak ng Diyos pero ngayon ibinalik. Sinabi ng Panginoong Hesus yan, sa huling panahon lalaganap ang karunungan. Ano pa't manlalamig ang pag-ibig ng marami? Ibig sabihin guys, hindi nila pinigilan, hindi na pinigilan ng Diyos ang Babel. Binigyan na lang tayo ng babala. Kaya lang, ang salita kasi ng Diyos na nasa Biblia ay matalinaga at hindi nauunawaan ng mas marami. Guys, kaya ako nagbablog na ganito para makatulong sa inyo. Ano man ang pananaw ninyo sa mga sinasabi ko, ang mahalaga guys, na ibahagi ko yung diwang binigay ng Diyos. Lakbay diwa ito guys. Ang Tore ni Babel, ang siyang kumukontrol ngayon sa buong daigdig at ang tawag nila ay One World Government. Ang One World Government guys ay magka, nagkaisang mga mamamayan sa buong daigdig. Netizens of the world. May kanta nito guys. We are the world. We are the children. We are the one to make a bright, brighter days. To make it better. Sabi ng kanta. Pinipilit ni Satanas na ang mundo at ang mga nakatira dito ay pag-isahin. At no problema na. Kung anong lahi ka, bakit? Kahit pahapon ka, Pilipino ako, magkakaintindihan tayo sa pamamagitan ng Google Translate. Tagumpay guys ang Tore ni Babel. At ngayon ay nasa kalawakan na at umiikot sa buong paligid. Binibigyan niya ng supply. Gaano sila katindi guys? Matindi sila. Sobra, superhuman ang kanilang kaalaman. Billion user in every second ang gumagamit ng signal o ng cellphone. Pero ito rin ay ginagamit ng Diyos. Hindi ko sinabing huwag kayong gumamit ng cellphone at huwag kayong gumamit ng social media. Hindi, maging aware tayo. Ang sabi ng Panginoon, pag-iba kayo ng landas. Huwag kayong umayon sa takbo ng mundong ito. At meron doon talata na nakalagay na ang patutot ay kasama na natin. Ito ay yung computer signal. Guys, pag-aralan niyo mabuti ang Tore ni Babel. At ito ay matagumpay na nasa katuparan ng mga anak ni Satanas. Pero, maging aware tayo sa paggamit ng social media. Iwasan ang mga apps na masasama.
Iwasang mag-comment ng hindi magaganda. At huwag makisawsaw sa usapan ng mga masasama. Dahil nandito na guys ang lahat ng bagay ng mga mahahalay sa loob ng social media, internet. Tagumpay sila guys na naitayo ang Babel sa pamamagitan ng satellite. Sana guys, ang video kong ito ay nagkaroon kayo ng ideya. Alalahanin ang salitang One World Government. Magandang araw sa inyo guys. Ako, si Jesse Boy, at ito ang aking daigdig.